So ayan, naka-play na. Shoutout sa AISTAC. Ayan. Ayan, ito naman yung office ng AISTAC. So dito kami nag-exam kanina.
Down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, roll back down, my lady.
Ayan, magche-checklist muna kami bago kami pumunta sa driving tutorial. So ayan, tara. So ayan, mag-check muna kami ng kulay yellow.
Tiles? Yung tiles naman, tiles.
Taas yung gulong. Check.
So una, tires, check kung okay.
Okay, yung gulong, okay.
Iikutan yan tol, lahat ng gulong, apat na gulong kung okay. Tapos i-comment mo dyan kung ano yung napansin mo.
Okay ba yan?
Kung may sira, yan.
Okay. Panunoy?
Okay.
Noy, Okay.
Okay ba yan?
Yan, bilisan lang natin para makapag ano na tayo.
Okay ba yan? Okay, gulong.
So pagkatapos i-check yung mga gulong, check yung fluid, tol.
Fluids naman. Ito.
Ito yung fluid, brake fluid.
Ito.
Yan.
I-check nyo to, dapat hanggang dito.
Oh, kulang na.
Diba mga ganon?
So ayan. Yung mga bago tayo. Ano, tol, tingin tol. Mga bago nating classmate. O, tingin mga pogi. Ayan. So ayan. So first lecture ng mga bago. Ayan si Boss Mel. At saka sa kabilang room naman eh assessment. Ayan, nagti-training sila ng assessment doon. For assessment.
Ano na yung ano namin dito?
Ayan. Si Sir Banonoy po pala ang ating pioneer dito. May 3 years na po siya dito.
So ito naman po si Sir Robert, ang assessor ng AISTAC, na ito ang hindi namin malilimutang mga turo at habilin niya bago kami graduate sa assessment. Alright, panoorin po natin at pakinggan yung mga turo na mga for safety sa pagpo-forklift. Okay, check this out.
Dapat, pagliko nyo, sakto dapat dito.
No, pag kumuha, sakto dapat. Right? Heavy equipment kayo kasi bawal dito ang tahimik, no? Yes, sir. Pag nag-hand signal ako, di nyo rin maintindihan. Okay, so, again, pagka kaya ako lumusot, tinitignan ko lang kung kaya. Kung kaya naman, ano, nakalusot naman ako, atras abante pa. Now, ang gusto ko lang mangyari sa inyo ay makalusot kayo nang hindi kayo sasabit. Kumuha pa rin isang paleta doon, kahit anong pangalan mo.
Seatbelt na ako, di ba?
Ito.
Off mo muna po.
Ha?
Off mo muna.
Malayo ito yung forward.
Kaya forward, sir.
And forward.
Kaya na lang yan.
Ito yung lip, lip up, lip. Ito yung tick, yung tinidor.
Kaya,
Stop.
tatakbo, traveling, pushing backward, malapit na mga ito.
Stop.
Nakapantay ka. Ito pala, kailangan kung kailangan baba, ha? No, oy, malambot lang yan, ha? O, yan. Bawal matras. Wala atras yan. Sobra ako. Okay. Next. Balik ulit original. Balik, balik.
Bati mo na. Okay, okay. Ito ha. Okay.
Tinesting ko, ipit na ipit ako pero
Doon. So, dapat malapit ka rito.
nag-atras ako pero kinuha ko pa rin.
Now, lalaro.
Ngayon, habang ano, paunti-unti, ayan.
I-align lang din naman.
Oh, i-align mo yung gulong. Kasi pag naka-align na yung gulong, diretso yung gaganon.
Oo, hindi sasabit.
Dito ka naman tatarget.
Maluwang na yun eh, hindi nasasabit yun.
Normal lang, yan, itong kamay ha, sa lock. Go! Dito mo pa. Dito mo pa. Yan. Bawi, bawi, bawi sa kagad. No, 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 no. Yan. Yan. Very good. No, no, no. Tanggalin nyo, tanggalin. Importante sa akin. Tawagin. Sir! Yes, ano yung pa? Lahat ng mga nagmaneho na, dito, dito. Tutulungan ko lang kayo pag kayo nakalagpas yan.
Ayaw tumitingin. Sige, ako. Okay, kumuha ka na ng belo mo ha. Base dun sa aking sinasuggest sa inyo. Suggestion lang sa akin.
Kaliwa, kaliwa.
Kaliwa lang kasi kanan up. Toyota ba gamit mo? O pag Toyota dito ano? Pero sa kanya kasi Toyota hawak niya eh.
So ayan guys, good morning uli sa inyong lahat. So ngayong araw na to eh papanoorin natin si Sir Robert kung paano lumusot sa mga butas na ginagawa nilang obstacle ni Sir Mel. Then mamaya eh gagayahin po namin. Alright, tara panoorin natin si Sir Robert. Alright!
Kaya pansin niyo malaking kain. Ha? Mas malaking gulong. Ito sa motor ito, mas malaking gulong. So, 2 metro ang kanyang layo. No? Kung makakuha kayo ng ganyan kalaki na to, ito bagay. Pag-aakyat dyan, dahan-dahan lang. Isang paa. Dahan-dahan.
So ayan, naka-play na. Shoutout sa AISTAC. Ayan, kakatapos lang ng training assessment namin. Ayan.
Lahat kami, shout out.
Congrats sa lahat. Nakapasa kami lahat.
Kung gusto nyo mag-training, dito na lang.
So ayan. Ayan, shoutout sa mga ano, taga saan kayo, tol? Pari, ayan oh.
Apari.
Ang master.
Apari, apari.
Ayan, si Boss Lakay. Ayan.
Taga New Zealand. New Zealand.
Ito, mga taga Kayan, Abali. Ayan, mga nag-training dito sa AISTAC kasi napakaganda. Ayan. Shoutout kay Sir Jeff, ayan, assessor ng TESDA. So, pauwi na siya ng Palawan. So, ingat po sa biyahe. Ayan. Ayan, ito naman yung office ng AISTAC. So, dito kami nag-exam kanina at nag-assess isa-isa. At sa labas naman yung Actual driving. So ayan, ito yung office. Maluwag dito at malamig. So ayan, nag-uwi na yung iba. So ayan, uwi pa kasi ng mga ano yan, malalayo, Aparri, tsaka Cagayan, Zambales pa. So ayan, shout out ba?
Shout out sa mga taga-Pari, taga-Pari.
Oh. Batiin mo ng lingwahe nyo?
Ha? Oh, kamusta kay Tapari?
Lingwa.
Kamusta kay Tapari?
Ayan, kamusta sa Tapari?
Lakay, nagpakapit lang 5 o'clock daw.
Ayan, si Lakay, ayan, batiin mo.
Hello, shout out, taga Pari, Isabela.
Batiin mo kamag-anak mo, Aparri. Eh, sa salita, Boss Lakay.
Ah, Ilocano, Ilocano, nagwapo.
Ayun. <laughs> Ay, sabi kita.
Hey, what's up? Oh, mga taga Bicol dyan, maulit na ako.
Oh, mauli na si Banonoy. So, ayun, siya yung katiwala dito. Kaya nasa Alright. So, hanggang dito na lang mga kalugar. Shout out.